Ang P I T X Senior Corporate Affairs Officer, kasama natin Kolyn Calbasa. Ma'am, live kayo sa R M N D Z X L Manila, si Lourdes ito.
Hello, magandang hapon po, Lourdes.
Mm-mm. Ma'am Colleen, three twenty-one na ngayon, Martes Santo, kumusta po ang P I T X, yung pagdagsa ng mga pasahero? Meron po, po ba kayong data na hawak na ngayon, ma'am?
Actually, as of three P M po, nakikita natin na hundred two thousand na po ang dumagsa sa ating terminal or dumadagsa, no?
Uy.
Nakikita natin na by today, na-expect natin na hundred eighty thousand dahil, um, may mga nakapag-advance booking ahead of time na po, no?
Mm-mm.
Tapos naman, nakikita natin may mga mag-walk-in po. And then tomorrow, ina-expect pa rin natin na mas tataas pa ito dahil may mga nakapag-advance booking and syempre po may mga hahabol pong makabiyahe sa kanilang probinsya.
Mm-mm. Mm-mm. So, mas marami bukas.
Yes, ma'am.
Mm-mm, mm-mm. Ah, uh, yung one eighty thousand, mula kailan po ito?
Today lang po yan, ma'am, no?
Today lang.
Yes.
Ay, ang dami nga.
<laughs> Yes.
Ang dami nga. Oo. So bukas, mga more or less ilan pong inaasahan niyo pong uh, tutungo sa P I T X?
Makikita po natin na baka pumatong po tayo ng two hundred thousand dahil sa dami po ng mga biyahero natin.
Mm-mm. Ma'am, so far, wala ho bang problemang nagkukulang na mga sasakyan pa probinsya?
Wala naman po, no, dahil na kapag-prepare po tayo ng mas maaga dito, no, ahead of time.
Mm-mm. Mm-mm.
So yung mga bus companies po, naka-meeting natin din sila before the, the Holy Week Exodus para makapagdagdag po sila ng mga bus units nila.
Mm-mm.
And then meron din po tayong coordination meeting with L T F R B para po makakuha tayo ng special permit.
Okay.
Andito rin po sila para makapag-issue ng emergency special permits, no, permits po, no, dito sa terminal natin.
Mm-mm. Okay, so uh, walang problema sa usapin ng bus, may sapat. Pangalawa, ma'am, uh, security, safety.
Mm-hmm.
Uh, gaano ka siguro yung P I T X na yung mga drivers, yung mga konduktor na nagsisilbi sa ating mga kababayan, eh okay naman. Hindi nasobrahan ng tulog, hindi nasobrahan ng puyat.
Actually, <laughs> ang L T O po ang nag-i-inspect, no, ng mga bus drivers natin.
Mm-mm-mm.
Uh, bukod po sa bus drivers, ang sinecheck din nila ay yung mismong unit, ano, para po ma-determine kung roadworthy po, no, para hindi po tayo maabala sa biyahe natin.
Mm, tama. Mm-mm.
Pero wag naman po sila maabala dahil may relyebo naman po ang mga bus drivers natin, lalo na pag, uh, mga provincial trips natin, ano, para po sure na hindi po tayo makatulog or any untoward incident along the way.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Ano po yung mga komong problema na inilalapit sa inyong uh, information uh, desk dyan, Ma'am Colleen?
Saan po ang gate ng kanilang biyahe? <laughs>
Ah, tal oh, bakit nag-iiba-iba ba?
Hindi po. <chuckles> Pero
Pero ang laki naman, di ba? May nakalagay talaga.
Yes.
<laughs> Alam ko na yan, Ma'am Kolyn, tamad maghanap ng gate, di ba?
<laughs> <laughs> Hindi naman, ma'am.
<laughs>
Siguro, ah, nagmamadali, no? Gusto na pong makabiyahe.
Oo. Ah, talagang tinatanong ko saan yung kanilang gate. Hindi ba nakalagay sa ticket?
Meron po, tapos meron din po tayong mga info, ah, T Vs, ano, para po makita nila.
<laughs> Oo. Oh, ma'am, wala pong delayed yan? Wala naman pong hindi late yung mga sasakyan sa pag-alis sa oras nila?
As of now, no, wala pa pong reported major na delays, no, regarding sa traffic naman po, wala pa po.
Mm. Mm. Oo. Ah, ma'am, mga bawal na nakukuha, meron pa rin ba mga pasaway?
Actually, marami yan, ma'am, no?
Ha?
Ah, oo, kahit nakailang reminders na tayo, paulit-ulit tayong nakakatanggap or nakaka-confiscate ng mga ba-, pinagbabawal ng ating items, lalo na yung mga flammable, tsaka yung sharp objects po, no?
Oo. Oo. Mm.
Yan po yung kadalasan nakikita natin.
Oh, baka balak nito mag ano, mag ano yung mag siyang samgyup.
Oo, ma'am. Feeling ko nga eh, samgyup, di kaya naman mag, mag ano ng lechon.
Oo. Oo. <laughs> Oo, pero tama yung sinabi niyo, Ma'am Kolyn, kasi pareho natin pa, paulit-ulit na sinasabi.
<laughs>
How come na hindi naintindihan ng marami?
Mm. Mm-hmm. Yun nga po, ano, hopefully sa next few days po, no, wala na po, no, tayo ma-confiscate.
Oo. Mm. Mm. Oo. Okay, ma'am, sa as of this moment, ano, kumustahin lamang po namin. Wala ho ba mga untoward cases na naitala dyan? And ma'am, ito pa, isa pa. Kasi sa ilang mga terminal, meron ng abiso, yung mga kolorum ba, yung mga gilid-gilid lang sila, hinaharang yung mga pasahero.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala ho bang ganyan dyan?
Mm-hmm. Meron yan, ma'am, no, pero hindi po yan common na ngayon dahil meron po tayong, um, cooperation with D O T R S A I C.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Sila po ang nag-i-enforce ng mga out of line or di kaya naman mga kolorum, no?
Mm-mm.
Sila po yung nag-check ng validity ng mga, ah, buses natin.
Mm-mm.
Lalo na po kasi may mga, I'm sure may mga reklamo po yung mga pasahero na naibaba sa mga maling babaan, katulad ng sabihin nila sa P T E X ang babaan nila pero hindi pala, sa Macapagal lang sila ibababa or sa coastal, ano, Ma-, madalas pong nangyayari yan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Hopefully po, no, sa mga pasahero din natin na kung alam ko naman po gusto lang natin makabiyahe ng matiwasay, ano, pero i-check din po natin yung mga sinasakyan natin dahil baka po hindi po totoo yung kanilang mga, um, yung franchise na makapagbaba sa tamang babaan po.
Mm-mm. Mm-mm. Oh, pero ulitin ko lang, mama, wala bang sa gilid-gilid dyan yung sumisitsit lang sa pasahero? Ma, meron po rito. Pwede po, magkano lang po itong pamasahe nito?
Meron yan, ma'am, no?
Ah.
So, isa rin pong ano natin yan na maging vigilant po yung mga pasahero natin.
Oo.
Ah, alam ko pong gusto nating makabiyahe, ano, pero para po sa mga gustong makabiyahe na matiwasay, huwag na po tayong pumatol sa mga kolorum, ano, dahil po syempre kaligtasan nyo rin po ang nakasalalay dyan dahil hindi po yan, kung wala po man yung franchise, ano, mahirap po natin itatrack yan kung may mangyari man sa inyo sa
Mm-mm. Mm. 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 Oo, at yung nagbebenta ng ticket, Ma'am Kolyn, di ba ma'am, di na ako matutuloy, baka pwede ikaw nang kumuha ng ticket ko. Oo, di ba?
<laughs>
Tapos yung pala yung ticket, eh, ano, peke.
Mm-hmm. So, mga tickets po natin, make sure po na sa mismong ticket booth po natin kukunin, doon po natin, wala na pong ibang lugar.
Mm-mm. Mm-mm. At pumasok sa terminal, doon po yung mga bus.
Yun lang po. Yes, opo.
Mm-mm. Ma'am Kolyn, maraming salamat ha. Wala ba kayong pahinga ngayong Holy Week?
<laughs> Sana po makapagpahinga. Thank you po.
Oo nga. Oo.
<laughs>
Ma'am, salamat ha. At ingat po kayo dyan. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat, Lourdes.
D Z X L.
Si Ma'am Kolyn Calbasa, P I T X, Senior Communications Affairs Officer at uh, Corporate Affairs Officer, kaugnay po ng pagdagsa ng mga kababayan natin sa P I T X.